At nagsagawa ng inspeksyon ng Bureau of Fire Protection sa mga mall upang matiyak ang kaligtasan ng mga taong dumadagsa sa mga pamilihan ngayong holiday season. Ito ang balita ni Lea Ylagan.
Ininspeksyon ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection ang isang shopping center sa San Juan City. Tiningnan ng mga ito ang itinitindang pailaw upang masigurong hindi nagtitinda ang mga ito ng substandard.
Kung maaari po ay hindi tayo magkasunog sa pamamagitan ng uh, uh, paputok at pagbili ng mga substandard na Christmas lights.
Kasama rin sa mga ininspeksyon ng B F P ang mga daanan kung ito ay nahaharangan ng mga paninda na posibleng makaabala sa panahon na kailangang magresponde ang mga tauhan ng B F P sa panahon ng sunog.
twenty-four seven na kanilang minimonitor ito at mini-maintain po ang distance ng nasabi ng mga nagtitinda doon na kung sila po ilalampas sa ganitong distance ay naroon agad kanilang marshal para po i-correct.
Kasama ang tagapangasiwa ng establishmento, siniyasat din ang mga fire exits at mga firefighting equipment ng mga ito gaya ng fire extinguisher.
Periodically, may inspection silang ginagawa sa amin. Yung number one thrust namin is to secure the public para sa kanilang safety at saka security.
Kasabay ng pag-iikot ay sinamantala rin ng B F P ang pamamahagi ng leaflets na naglalaman ng mga tips upang makaiwas sa sunog ngayong holiday season. Nakasaad rin sa leaflets ang mga telephone number na maaaring tawagan sa panahong kailangan ng responde ng mga taga Bureau of Fire Protection. Lea Ylagan, U N T V News, Worldwide.